Dumating na nga pala yung in-order natin pagkain sa TikTok. Dahil nga dito mapapabilis na ang paglaki ng ating mga betta fry. Tuwang-tuwa nga din pala itong ating mga alagang gapi. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala dumating na yung pinakihintay ko. Ito nga pala yung in-order natin para sa pagkain ng ating mga alagang isda. Excited na nga pala ako mag-unplastic dahil mapapakain ko na sila. Medyo na-challenge lang ako dahil napakaraming balot. Sinisigurado siguro nila na magiging ligtas ang product pagdating sa tao. Umorder nga pala tayo ng Deep Blue Baby Brine Shrimp. Dalawa nga pala ang in-order ko dahil nakikisabay lagi si Boy Ubo. Tamang-tama nga dahil bumisita siya sa bahay. Expected ko nga na hindi niya ako babayaran kaya ayun, galit na naman. Deep Blue nga pala yung lagi kong binibili dahil meron tong ninety-five percent hatching rate. Napakaganda nga pala ng kanyang lalagyanan dahil naka-plastic pa ang mga itlog sa loob. Tuturuan ko din pala kayo mag-hatch ng B B S. Bali guys, kakailanganin nga pala natin ng hatching tools. Empty bottle nga lang pala to na pinutol ang dulo. Tubig nga pala ng mineral ang ginagamit ko. Depende naman sa inyo kung tubig ripo ang inyong gagamitin. Wala namang magiging problema dahil sa mineral lang tayo nasanay. Kakailanganin din pala natin ng oxygen. Maglalagay din pala tayo dito ng isang kutsaritang asin. Pagkatapos pwede na natin ilagay ang ating baby brine shrimp. Depende na nga lang sa inyo kung gaano kadami ang inyong ilalagay. Pagkatapos guys, pwede na natin tong halu-haluin. Maghahantay nga pala tayo ng twenty-four oras bago sila mapisa. At dahil mainit nga pala ang panahon, ilalagay nga pala natin ito sa refrigerator. Ginagawa naman natin to para maiwasan mabugok ang mga itlog. Nalaman ko nga ito sa mismong may-ari. Kinaumagahan naman, maaga akong gumising para maglinis ng ating mga aquarium. Ginagawa nga pala natin to para hindi magkasakit ang ating mga alagang isda. Ito nga pala mga dumi ay galing sa ating mga suso. Sila nga pala ang kumakain ng mga lumot at tira-tirang pagkain. Medyo nakakapagod lang maglinis pero masaya naman. Huwag nga pala natin kakalimutan mag-water change para mapanatiling malinaw ang ating tubig. Binisita ko na nga pala itong hinahatch nating B B S. Iba na nga pala ang kulay nito at mukhang napisa na rin ang mga itlog. Makikita nyo nga pala dito na napakadaming lumalangoy na kulay orange. Ito na nga pala ang tinatawag na baby brine shrimp. Kusa na nga pala sila naghihiwalay kapag pinatay natin ang oxygen. Kaya naman pwede na natin tong i-harvest at ipakain. Kumuha nga pala ako ng fishnet para ito ay masala. Kailangan kasi natin tong hugasan bago ipakain. Maalat kasi ang tubig na ginamit natin dito bago ito mapisa. Una ko nga palang papakainin itong ating mga betta fry. Sana nga ay bumilis ang kanilang paglaki dahil ito ay mataas sa protina. Nakadepende nga pala sa dami nila ang ating ipapakain. First time nga lang pala nila makakakain ng live foods. Mas gusto siguro nila na pagkain na gumagalaw. Bigla nga pala silang naglabasan, hindi ko lang alam kung inyo bang nakikita. Binawasan ko nga din pala ng tubig ang grow up tank nila para makalangoy sila na maayos. Pinakain ko din pala itong ating mga alagang gapi. First time lang nila makakakain ito dahil laki sila sa pellet. Kagulo nga din pala itong ating mga fry ng magenta. At dahil live foods nga pala ito, mas gusto nila yung hinahabol-habol. Lahat nga pala ng aking mga fry ay pinakain ko nito. Makikita nga pala sa video na sila ay nagkakagulo. Sa mga gusto nga palang umorder nito, ilalagay ko yung link sa ating comment section. I-click nyo lang yung yellow basket sa ating video para kayo ay maka-order. Pinakain ko nga din pala itong ating mga binibentang gapi. Walk-in pa nga lang pala ang ating tinatanggap at hindi pa tayo nagpapadeliver. Inaayos ko pa kasi kung paano sila madideliver ng ligtas. Sa sobrang init kasi ng panahon, baka madedo lang ang ipapadeliver nating mga isda. Mga ilang araw pa nga itong pagkain ng ating mga alagang isda kaya ating susulitin. May mga itlog pa nga dito na hindi na sa ibabaw kaya ating sisimutin. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!